Katanungan para sa iyo. Ano ang meaning ng CCEP?
At ngayon nga mga insan, ayan, naimbitahan tayo ng mga insan natin sa packaging area ng ating company. Ayan, so hindi ko na babanggitin kung anong company. Siyempre, nung nalaman ko yun, ako'y nag-iyak na agad na aking mga damit. Siyempre, yung araw na yun ay talagang idinikit ko na sa kalendaryo kung paano ko siya tatandaan. Siyempre dapat at para hindi malimutan. So, nagawa din sila dyan ng mga GC nila para sama-sama yung magkakaroon o yung mga sasama dyan sa outing na yan. So, ipinalano nila yung outing na to noong dapat ko yung 19, sa 19 pa, May 19 pa. Kaya lang nga, may pupuntahan at may lakad din ako. Kaya inisod nila yung date. Hindi ko alam kung bakit inisod nila o inapura nila yung date dahil lang siguro ako hindi kasama o kaya naman MK talagang ganon. Ayan, so kami nagbayad dyan ng entrance fee. Ayan, napakatagal namin sa entrance nung nakarating na kami sa resort. Ang resort na pinuntahan namin pala ay Engrande Resort dito sa Lipa, Batangas. Ayan, so magbayad kami dyan ng entrance fee kung magkano. Pinagsama-sama na lang namin yung aming mga entrance fee para isa na lang yung magbabayad. So may naiwan pa rin. Kaya siya na lang nagbayad ng kaniya. Ano? So diyan din kami nagtipon-tipon sa bulwagan ng anong resort kung saan nag-iipon-ipon yung mga tao bago umalis papunta doon sa resort talaga mismo na inupahan namin doon sa ang tawag doon yung cottages. Ayan. So hindi ko nga alam kung bakit ako napasama din dyan. Siyempre, siguro dati rin akong packaging area, kaya ako in-invite ng mga ito. Ayan. So, hindi ko siya masyadong close, pero nung nagsama-sama na kami, hindi naman kasi ako ganun katahimik. Ayan, napakadaldal ko rin naman kasama, siyempre, ng mga kasamahang ito. Ayan. So, ang kakilala ko lang talaga dyan is Ate Johnny. And then, yung mga picking na yan, hindi ko masyadong ka-close doon sa likod na ginagawa nila. Ano, syempre, so, kadadalaw-dalaw ko doon sa packaging area, ayan. Ay siguro ako yung sinama na nila. Ano, so, invited na ako na Ate Johnny and syempre, hindi rin alam ng iba na kasama ako. Ano, nagtaka naman siguro yung iba kung bakit ako kasama. Ayan. So, nilalagyan na kami dyan ng parang bracelet. Ano ba yung bracelet na yan? Yung bracelet na yan ay para daw matandaan na ikaw talaga ay nakapagbayad ng entrance fee. Ay, talaga naman, hindi makakalusot. Ano, so, yung entrance fee pala guys ay 250. Ayan. So, mga insan, kung pupunta kayo dito ay siya, syempre dapat naka-organize na kayo para mabilis na yung bayaran. Hindi na yung paganto-ganto, pauli-uli, pabalik-balik. Ayan, makailang balik na sa Ate Johnny kung magkano, mayroong naiwanan, merong kung, ayan, meron pang ikino-complain, no, bakit gano'n, bakit ganyan, may mga video okay pa. So, pag pupunta kayo sa mga resort na ganito, syempre dapat ay organized na at pulido na. Pagdating na lang doon, babayaran na at bayad na, papasok na lang at maliligo at magsuswimming. Ano? So, marami silang kaganapan sa loob na ginawa nila activity. Ano? So, hindi ko alam kung ano ito para sa kanila. Syempre, outing nila or summer outing nila, pero iba pa yung summer outing ng EPPI talaga na yung aming company na talagang summer outing na binigay sa aming bawat isa. Pero ito yung mga picking member niya o yung mga dating alliance na o yung dating agency namin na naging regular na ngayon. Syempre, nakatanggap sila ng malaki-laki yung back pay sa galing sa agency nila. Siguro nagpaganito at nagpa-outing sila, ano. So kaya Kaya ini-invite din ako natin Johnny na sumama din kasi sila lang, 16 lang ho sila para lang po doon sa outing na yan. So ayan, papasok na nga kami ng resort o yung aming cottage. O nasa resort na kami by the way. At papasok na kami doon sa aming cottage kung saan doon kami maliligo, doon kami kakain at doon magbibihis. Ayan, so ang nakuha pala namin cottage ay Caballero ba yun? Caballero Cottage at saka may isang mushroom cottage. And syempre, tama na yon. Syempre, medyo pricey kasi dito sa El Grande. Ano, medyo pricey kasi sa El Grande. Nandun ka pala ang sa entrance, eh talaga may bayad na. Sinisingil na nga ako natin Johnny dyan. Wala pang resort. Ay, hindi pa nakakarating sa resort. Sinisingil lang ako. Ayun, ahoy, lagot tayo. Ayan, so, ayan, lakad-lakad lang. Medyo malayo-layo dun sa entrance yung malawak nga pala dito sa El Grande. Ano, malawak. Malawak ang lugar nila dito at talaga namang may mga puno, presko din. And syempre, malawak yung may tatlong pool. Iba-iba ang lalim ng pool. May 3 feet, mayroong 4, mayroong 4 feet at saka mayroong 6 feet ata. Ayan. So, pagdating namin doon, ayan na yung resort. At saka talaga namang, ay, oh, ayan na yung resort na nakita namin. Ayan, so, doon kami sa may dulo pala, ayan, yung may katabing mushroom at saka yung isang kabalyero na or cottages na kabalyero. Ayan, so yan yung naupahan namin. And syempre, nandyan yung video, okay, hindi mawawala. At yan ang kasayahan at sentro ng kasayahan talaga na dapat ay meron sa isang okasyon. Ayan, so, pagdating nga nila doon, naggayak na sila ng mga kakainin, nagluto na sila, nagsaing, o kaya kung anong gagawin. At syempre, medyo ano na, magdidilim, magtatakip-silim na rin kasi yan. Dapat ay nakapagluto na sila at nakapagsaing na, o kaya naman nakaluto na rin ng ulam. Ay, so, gayak-gayak yan lang iba. Syempre, ako naman, eh, syempre, bisita lang din naman ako. Ay, di, picture-picture lang ako. At syempre, vlog-vlog din lang. Gawa-gawa lang din naman ng mga ganito. So, yung iba nakatayo at nakaupo lamang pagdating namin doon. At dito mo talaga makikita kung sila talaga ay mayroong pang toilet sa bawat isa. Ayan, oh. Isa ay naghuhugas ng plato, naghuhugas ng kaldero, tapos yung iba naggagayat-gayat ng mga sibuyas, bawang para makumpleto na nila yung mga pagkain nila. Dahil medyo ginabi na rin sila dun sa pagpe-prepare ng pagkain. Ayan, so yan, so, tulong-tulong na sila dyan. Naglagay na ng mga dahon kasi magbubudol fight. Yung kanilang tema ngayon is budol fight dun sa pagkain. At nakapag-ihaw na rin ng mga iihawin, mga karne, isda, at saka yung meron sila dyan ano, yung ginataang langka. Ayan. So, ayan, dito mo talaga makikita ang bayanihan sila sa bawat isa na meron silang ginagawa. Ayan. So, yung iba naman ay wala mang ginagawa, pero okay lang din naman dun sa iba kasi mas pag dumadami ang gawain, o dumadami ang tao, o yung mga gumagawa dun sa gawain, ay lalong na bumabagal, ano minsan. So, lalo't hindi mo naman alam yung gagawin mo. Ayan, nagsimula na nga silang kumain at talaga naman nagsimula na kaming kumain, nagpray sila dyan at prepare, naka-prepare na prepare na sila. Ayan. So, on the spot praying and kung ano-anong mga activity pa yung nangyari dun sa loob. And sa wakas, natuloy din siguro itong kanilang outing. Sabi nila, first outing daw nila ito sa packaging. Ayan. So, gabi na, medyo gabi na dyan, nakakagkaroon na ng mga inuman, amats, at kung ano-ano pa, na may kaguluhan din naman. Kaya lang din na syempre, hindi mawawala talaga yung inuman ng bawat isa para sa mga ganitong kasiyahan. So, yung iba, tambay sa kung saan-saan, nag-swimming na rin yung iba, naghiwa-hiwalay na. And nung may mga activity din naman after niyan, parang ano lang yan, relaxing, ikot-ikot sa resort, and then nagkaroon din sila ng mga palaro, yung palaro ng kalamansi, yung pasahan ng mga kalamansi, ayan. At may mga regalo, nakaprepare din sila, yung mga regalo, at saka yung mga kung ano-anong Pambigay, mga premyo, at talaga namang nakisali ang bawat isa. Hindi sila yung KJ or hindi sila yung ayaw. Talagang laban kung anong meron. Ano kasi iilan din naman sila, kaya dapat ay talagang sumali dun sa mga palaro. Pero sa tutuusin, talagang nakapag-prepare pa talaga sila ng mga ganitong activity. Ano? So napakaganda. Nandiyan yung mga tanungan ng ano ang ibig sabihin ng EPPI, anong ibig sabihin ng CCEP, anong ibig sabihin ng OTMS, ang ibig sabihin ng OT, yan, mga ganon. So, learning, ano din to, learning. Ano, so, sa kanila, syempre, sa mga katrabaho, dapat alam na ng bawat isa yan. So, napakagaling noong nag-organize ng mga palaro at talaga namang ayos din yung mga tanong kasi hindi man ganon karami yung nanalo, at least nalaman nila talagang kailangan din pala yun. Mga pang-araw-araw nilang ginagawa sa loob ng company, ay di, syempre, yun ang ginagawa. Ay hindi nila alam yung mga, ano bang tawag doon? Vibration na dapat ay alam din nila yung mga meaning noon. Ano, so, masaya, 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 masaya. Masaya ang outing nila at talaga namang napakadami ng nangyari.
I can feel you holding my world. Ano ba itong nadarama? Oh shucks, ito ba'y pag-ibig na? Totoo ba ang pinadama? 'Cause boy, it feels so good. Bawat araw mas sumasigla, magmula nang nakita ka, wala nang pangangamba pag ika'y kapiling na. Feels like summer when I'm with you. Parang islang pantropiko. Can't wait to go back with you sa islang pantropiko. Tsada mahigugma, inday, di dahil sa nasaktan ka na. Ayaw mo na mahigugma. Tsada mahigugma, inday, di dahil lagi nasasaktan. Lahat na lang ay kalaban, may tao din na para sa'yo. Kapit lang dahil darating din yun. I can feel you holding my world.
Lloyd Boy, meron akong katanungan sa iyo.
Ano ba itong nadarama? Oh shucks, ito ba'y pag-ibig na? Totoo ba ang pinadama? 'Cause boy, it feels so good.
Okay, Lloyd.
Bawat araw mas sumasigla, magmula nang nakita ka.
Katanungan para sa iyo. Ano ang meaning ng OMS?
I can feel you holding my world. Ano ba itong nadarama? Oh shucks, ito ba'y pag-ibig na? Totoo ba ang pinadama?
Ano ang meaning?
'Cause boy, it feels so good. Bawat araw mas sumasigla, magmula nang nakita ka, wala nang pangangamba pag ika'y kapiling na. Feels like summer when I'm with you. Parang islang pantropiko. Can't wait to go back with you sa islang pantropiko. Tsada mahigugma, inday, di dahil sa nasaktan ka na. Ayaw mo na mahigugma. Tsada mahigugma, inday, Di dahil lagi nasasaktan, lahat na lang ay kalaban. May tao din na para sa'yo. Kapit lang dahil darating din yun. I can feel you holding my world. Ano ba itong nadarama? Oh shucks, ito ba'y pag-ibig na? Totoo ba ang pinadama? 'Cause boy, it feels so good. Bawat araw mas sumasigla, magmula nang nakita ka, wala nang pangangamba pag ika'y kapiling na. Feels like summer when I'm with you. Parang islang pantropiko. Can't wait to go back with you sa islang pantropiko. Tsada mahigugma, inday, di dahil sa nasaktan ka na. Ayaw mo na mahigugma. Tsada mahigugma, inday, di dahil lagi nasasaktan. Lahat na lang ay kalaban. May tao din na para sa'yo. Kapit lang dahil darating din yun. I can feel you holding my world. Ano ba itong nadarama? Oh shucks, ito ba'y pag-ibig na? Totoo ba ang pinadama? 'Cause boy, it feels so good. Bawat araw mas sumasigla, magmula nang nakita ka, wala nang pangangamba pag ika'y kapiling na. Feels like summer when I'm with you. Parang islang pantropiko. Can't wait.